Yun, good morning mga idol. Magandang araw sa inyo lahat. Magandang umaga po. Okay, maraming nagtatanong sa akin mga idol kung saan makakabili ng mga gamit pang ice cream. Katulad dito, yung mga cooler. Yan o. Oh. Papansin yung cart natin. Yan. So, napakarami pong nagtatanong. So, so para may idea kayo, so panoorin niyo itong video na to. So ito na nga mga idol, sa dami-dami nagtatanong sa akin kung saan makakabili ng mga gamit pang ice cream tulad ng cooler. Tapusin niyo yung video na to para makita niyo yung pangalan ng tindahan nila at yung address nila. So mayroon din silang number dyan.
forty?
forty daw.
forty thousand?
Mm-hmm. Yung isa niya meron kayo?
Wala pa pong gawa. Papagawa pa po.
Magkano yan?
Yan yung twenty-eight.
Yung twenty. Ano yan? two oh two?
Stainless steel lang po yun.
Oh, two oh two nga yun. Ito three oh four to.
Oh, three oh four na. Pure yan.
Pwede ba magkaroon ng scramble yan? Pwede maglaro.
Bag. Oh.
Scramble? Pwede bang makita ang loob?
Oh, baka yun to.
Baba mo nga, ito lang ibaba mo. Yan lang. Yung body lang yan.
Hindi kaya.
forty pala yan.
Ano sa tingin mo?
Oo, yung wire.
Di titingnan natin kung mas maganda talaga.
Kasi mas maganda pong ano yun yan. Kasi talagang kahit na umulan umaraw, hindi talaga siya maano.
Sige, diretso na na. Diretso na, diretso na. Huwag mo na pagulungin. Ano yan?
Diyan na lang, titignan lang nila yung ano. three oh four yan, pure yan.
Oh, yan.
Pure yung nakakabit dyan eh.
Ha? Tingnan mo, ito ang nakakaalam eh. Natatanggal pala yan eh.
Tatanggalin, tatanggalin natin to.
Hmm. Hindi ba pwede ito lang bilhin? Ah. Oh, ano?
Ayan po, kung napapansin nyo, magandang klase po yung stainless na ginagamit po nila dyan. Ayan po, pure na pure na stainless po yan. So kailangan po kapag bibili tayo ng ganitong klaseng mga gamit, so suriin po natin yung mga ginagamit nilang stainless mga idol. Dahil marami pong klase yung stainless.
Hmm.
Oo, naki, ano na rin. Chicken din na.
Okay lang yan. Ano sir?
Bago-bago lang nito.
Walang hangin.
Ha?
Bago yan sir. Bago, kaso lang walang hangin.
Pahanginan mo.
Pwede ako mag-excuse.
Pahanginan mo. O, kita mo, nagtitinda kayo, walang hangin. Dapat yan, meron kayong pambomba.
Paano yan? forty mil wala.
O, forty mil, hindi nyo.
twenty-eight yun yung pinakamaliit.
Anong pangalan ng tindahan nyo dito?
Pro Chef.
Ano na?
Prochef.
Pro Chef.
P R O C H E F.
Mga,
Hi, Kuya. Ano si Kuya nag-vlog?
Oh.
kung gusto nyong bumili ng mga gamit sa pang ice cream, dito.
Ito ba pinakamaganda mo, Neng?
Okay, mag-hi tayo kay Kuya. Hello po.
Oh, hello.
Ayan, ayan.
Hi.
<laughs>
Meron din po kami dito pang bakery equipment size twenty-eight.
Ayan, pwede na rin tayong bumili dito ng scoop. Marami din silang scoop dito. Pwede tayong mamili kung anong klaseng scoop na bibili natin. Mayroong mga size po yan. May maliit, malaki. So yung pinili namin dyan, yung pinakamaliit. Mas maganda po talaga yung maliit kasi pagka scoop natin sa ice cream natin, uh, malaki po ang kikitain natin.
Ano naman po itong Sir eh. Pero ang kadalasan lang po talaga kasing ginagamit sa mga nagsuservetero, ganito po.
Oo, oh, ganyan, ganyan.
Ma ito po, mga ganitong number. Number twenty-four or number twenty-six.
Anong number yan?
Ito, twenty-six.
Ah, ito.
Yan.
Yung maganda.
twenty-four.
Ang gandang klase po ito, sir.
Yung hindi kinakalawang ha.
Matibay.
Yung hindi kin three oh four ba yan?
Yes, hindi ito kinakalawang. Hindi po siya three oh four pero
Pero hindi kinakalawang.
Tindira.
pang Japan made po ito.
Tindira lang kinakalawang.
<laughs> Ay, grabe si sir.
Tindira lang kinakalawang. Joke lang.
<laughs> Grabe siya.
Ito maganda to.
Ganda po talaga yan, sir.
Oh, sige.
So, ito na lang.
Okay.
Kasing cute mo.
Sige po.
Oh, yan. Isa lang.
Ito na lang, isa na lang po.
Ang dami ng views oh.
Isa lang, isa lang.
Magkano ba isa niyan?
Magkano isa?
one million na.
nine hundred fifty.
Upakamahal mo.
Pang heavy duty po kasi talaga to, sir.
Hindi, original yan. Ganun talaga ang presyuhan yan.
Pumili ka naman kita, yung manapili mo.
Yun, yun, maganda rin.
Ah, sir, original kasi yan eh.
Kasi di tayo lugi doon. Ito kasi pag, di, ganito malaki.
Kaysa bumili ka ng ordinary, tapos uh, sira, balik ka
Oh,
Ganito yan.
dito.
oh. Pag talo ka.
Pag yan ang gamitin mo sa pang ano, talo ka
Talo ka sa negosyo.
Talo ka po dyan.
kasi malaking kuha yan eh.
Oo.
Dito ka lang po sa maliliit.
Sir, dagdagan mo naman, kukunti naman yung lagay mo eh.
Ah, depende lang sa'yo. Ganun lang.
Kasi pang sa mga pang ano, cone na maliliit, mas okay po yung ganito.
Tapos may ano pa kayo, no? May mga tube. Ayun, ipakita ko yung ano.
Dami.
Libre advertisement
Ano mo nga,
Anong galon?
ng project.
three gallon?
turo mo nga siya doon sa mga food.
five gallon?
Pamili ka na ito.
Yung tube ng ice cream. Paki ano nga tol. Ah, idol. Paki baba. Titingnan natin. Yan. Pwede ka bumili ng isa dyan, no? Isa, dalawa, tatlo, ganun.
Pwede.
Ayun. Pwede kayo bumili ng isa, dalawa, tatlo. Depende sa gusto nyo bilhin.
Napakarami po talaga dito mga idol. Hindi po talaga kayo manghinayang kapag makapunta kayo dito. Mayroon din sila ditong pang ice cream, yung soap ice cream. Ayan, machine. Mayroon din po sila. Mayroon din sila mga kayura ng nyog, mga gilingan ng mani. Andan, andito po lahat. Uh, pang bakery supply, may equipment. Sa mga pang bakery, ito po. Napakadami po sila dito. Yan po, kung napapansin nyo. Ito po yung mga mixer nila mga idol, sa mga cake, mga dough, para sa mga tinapay. Andiyan po, napakarami po. Pwede kayong mamili dyan. Mayroon silang malaki, mayroong maliit. Ayan po, napakadami.
Yung sa ano lang yun. Ginagamit lang yun doon sa mga dirty.
Ako kayo na na yan.
Mayroon din akong ano sa mga follower sa ano eh. Sa mga bakery.
Oh, sabihin,
So,
Ano sir?
dito tayo simula. Ano ba? Mixer, spiral mixer, gano'n?
Ay, nabenta yung spiral kanina.
Hindi, yung mga ganito ba?
Ganito, oh, ganito tayo, may tayo, meron tayo dito, it's twenty. Pero hindi na ganito, stainless na yung taas.
Ayan, yung ganyan magkano?
Oh, ganito yung tsura, pero stainless na yung ganito. It's twenty.
Yung ganyan magkano?
Ang H twenty natin nasa ano, nasa twenty-nine thousand.
Ayan, twenty-nine thousand yan.
Apo, yung ganun. Yung ganun klase na nabenta kanina, ten thousand.
Yung pancake lang, yung pancake. thirteen.
Oo.
Isang kilo lang talaga, no? Hindi na pwede dalawa.
Pag isa, oh, eh, lahat-lahat. Sample, yung mga ingredients, lahat na ingredients, kailangan isang kilo lang kasi pag
Ayan, pwede rin kayong bumili ng apa dito. Kumplitong kumplito talaga sila mga idol. Lahat po ng mga paninda po na gustong mga, kaka- mga pangangailangan natin, andito po lahat sa kanila. Ayan, pwede rin tayong bumili ng apa dito. Ayan po, pili lang tayo kung anong size ng apa na bibili natin. Ayan dyan po. Mayroon po silang mga ano dyan, sample.
Siya sa isang box po, pero ang presyo niya is five hundred fifty-five.
Ilang piraso yun?
four hundred twenty pieces po siya sa isang box.
Ah, four hundred twenty pieces.
Opo.
Tapos ang presyo?
five hundred fifty-five.
Ito ba yung ano? Oh, yan. Yung, tapa. Ang kukunin namin ganito.
Champion?
Oo. Di, yung ano, yung, oh, yan, yung sample na yan. Yan.
Sir, ganito lang sir. Bigay na lang ng seventy-five.
Mayroong blender. Miss, magkano yung ano, yung hand mixer?
one three fifty.
Walang, walang mas mura.
eight hundred eighty-five. Ito.
Yan, eight hundred eighty-five.
eight hundred eighty-five.
Yan lang yung pinaka mababa. Tinitesting yung kayura ng nyog. Yan, okay naman. five thousand, no?
Hmm, five thousand.
five thousand mga kaidol. Ayan yung pangalan sa ano nila mga kaidol, tindahan. Yan. Dito yan sa Divisoria. Yan. May contact number sila dyan, oh. Pwede nyong tawagan. Pwede nyong anuhan. Pwede kayo mag-inquire. Magkano, magkano?
Wait. Meron na nine five yung corporate na namin niya.
eight thousand.
seven five yung ten tons.
So ayan na nga mga idol. So nakabili na kami. Bumili kami ng isang seat na cooler, kayura ng nyog, at yung pigaan. At bumili na rin kami ng mga apa. Lahat-lahat ng mga gamit pang ice cream. So dadalhin na yan doon sa sasakyan namin. So mayroon silang taga-deliver dyan mga idol. Kung saan yung sasakyan nyo, pwede nilang ihatid. Mayroon silang mga boy na taga-assist, taga-hatid ng mga binibili natin.
Hindi pala bobombahan yan. No.
Kasi,
Yun. So ayan po mga idol, yun po yung bilihan ng mga gamit pang ice cream. Nasa Quiapo po yan. So makikita niyo po dyan sa screen po yung address po nila, saka yung number. So kung gusto niyo naman po na makakamura, mayroon din po tayong alam na paggawaan sa Batangas. So sa mga interesado po dyan, mag-message lang kayo, mag-P M lang kayo sa akin para ma-guide ko kayo para makakuha tayo ng discount. Kasi pag sa akin kayo galing, so makaka-discount po tayo. So yun po mga idol, so maraming maraming salamat po sa lahat po.